So what's up? Happy New Year sa inyong lahat mga kamamay. Andito ulit ako ang inyong lingkod, Mamay Love Advice, upang uh, mag-share na naman ng mga tips tungkol uh, sa love advice. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo po ng uh, mga ganitong klase ng video, ganitong klase ng tips, isa lang hinihiling ko, sa baba ng kamay ko may subscribe button and notification bell mga kamamay. Sana mapindot nyo yan at maging updated kayo sa lahat ng mga video and tips na, na maaari kong i-share sa inyo. Okay, so ngayon, wag na natin masyadong patagalin pa ang video ito. So share ko na sa inyo ang ating topic. So paano ba natin malalaman o paano nyo ba malalaman mga girls na katawan lang ang habol sa inyo ng mga boys? Okay, so marami tayong mga boys na ganito. Sana ay uh, inyo pong uh, makita o malaman kaagad na baka mamaya katawan nyo lang ang habol nila. So baka kayo uh, gusto nyo ng tunay na pagmamahal. So buong oras nyo, buong pagmamahal nyo, ibinibigay nyo sa lalaki, pero sila naman, eh hindi nila magawang ibalik yung pagmamahal na katumbas ng inyong ibinibigay. So uh, kaya ginawa ko itong video ito, kaya ginawa ko itong tips na to upang makatulong sa inyo mga girls na makita nyo, okay, na baka katawan nyo lang ang habol sa inyo ng inyong mga partners. Okay? So, uh, kung napindot nyo na yung subscribe button and notification bell, simulan na natin ang video. So, ito po ang ating tips number one. So, kapag po inyo po silang niyaya sa labas, kumain kayo, nag-date kayo, hindi po sila sumasama. Okay? Ayaw nilang sumama kesyo, ang dami nilang dahilan, ang dami nilang uh, paligoy-ligoy, marami daw silang gagawin. Okay, basta lahat na siguro ng dahilan idadahilan niya sa'yo. Okay, wag lang sumama. Okay? Kasi hindi yan interesado sa mga ganyang date-date, lakad-lakad sa labas. Ang gusto nila, eh, yun bang, uh, yun bang uh, diretso na agad sa klap-klapan. Okay? Sa kalap-klapan. Yun po ang gusto nila. So, mapera na lang kung sila is, iimbitahan mo sa inyong bahay, sabihin mo, wala ngayong nanay at tatay, mabibilis ang mga yan. Okay? Kasi alam nila makaka-score sila eh. Kaya kapag ka sinabi nyo na magde-date kayo, okay, wa-effect sa kanila yan. Hindi ka nila sasamahan pagka ganyan. Pero invite mo yan sa bahay nyo, sabihin mo walang tao, ang bibilis ng mga yan. O kaya naman, yayain mo sa bahay, magmimerienda, magmo-movie marathon sa kwarto mo or sa kwarto niya, sasama ka agad dyan. So, isa yung sign, mga kamamay, na katawan lang ang habol sa inyo ng mga lalaki na ganyan. Kaya kayo, mag-ingat kayo. Okay, mga, mga girls, mag-ingat kayo pagka ganyan ang inyong mga partners. Sana makatulong yung simpleng tips natin number one. So, number two, Hindi yan laging magchat-chat sa inyo. Wala yung mga sweet message na good morning, kumain ka na ba, nasaan ka, ingat ka. Huwag nyo nang hintayin o huwag na kayong umasa na makaka-receive kayo ng mga ganyang chat or text kapag ka once na naibigay nyo na ang inyong tahong. Okay, siguro sa una, okay, sa una, habang uh, kinikilala pa kayo, hindi nyo pa naibibigay ang inyong uh, pichi-pichi, talaga magiging interesado sa inyo yan. Lagi silang may oras sa inyo. Pero, once na naibigay nyo ang pichi-pichi nyo dyan, huwag na kayo mag-expect na, na tuwing umaga, may good morning, may hi, may hello na darating na mensahe mula sa kanya. Kasi, kasi ang habol lang talaga nila is yung tahong nyo. Okay? So, yan yung number two tips natin. Huwag kayong mag-expect na may, may mga sweet messages yung mga yan sa inyo. So, number three, sa una lang sila nag-e-effort. Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina. Okay? Gaya ng sabi ko sa inyo kanina, sa una lang sila magchat-chat, magte-text, mag-e-effort. Okay? As long as hindi nyo pa naibibigay ang inyong pitchi-pitchi sa mga yan, huwag kayong umasa na, ibig sabihin, hanggat hindi nyo pa naibibigay ang inyong pitchi-pitchi dyan, nandyan yung kanilang effort. Okay? Kahit bituin, susungkitin. Okay? Para lang makuha yung mga tahong ninyo, mga kamamay. Okay? Siguro, siguro mas maganda, huwag nyo munang ibigay o patagalin ninyo, kilalanin nyo muna talaga sila. Okay, nang maayos. Baka kasi mamaya masyado rin kayo nagmamadali. Kayo rin, kayo rin yung uh, mawawalan pag nagkataon. Okay? Maganda, limiin nyo, suriin ninyo kung talagang seryoso yan. Patagalin nyo. Kung kailangan isang taon bago ibigay ang tahong, isang taon. Okay? Kasi nga po yung mga boys na ganyan, sobrang effort niyan hanggat hindi pa nila nakukuha o natitikman yung inyong pichi-pichi. Okay? So, yan yung ating number three na tips. Sa una lang sila ma-effort hanggang hindi nila nakukuha ang inyong tahong. Number four. Eto, karamihan to. Lagi nilang sinesegue ang usapan tungkol sa tahong. Okay? Lagi nilang isinesegue yan. Sa halip na ang gusto mo lang naman is magkamustahan, hi, hello, kamusta maghapon mo, sila hindi. Hindi sila interesado sa usapan na ganyan na kamustahan. Ang gusto nilang usapan is lagi dong mapunta sa klap-klapan. Alam niyo naman siguro kung ano yung klap-klapan na sinasabi ko. Lagi nilang pinapadaplisan, isinesegue sa usapang ganon. Okay? So, Hindi nyo na masulit yung time na magkakamustahan kayo, kamusta ang araw mo, magkwento ka naman. Sila, laging ang gusto nila, mapunta yung usapan sa klap-klapan. So pagka ganyan ang inyong mga kilala o mga kakilala o mga kachat or katext na lalaki, so alam nyo na kung ano ang pakay nila. So number five, siya lang ang maligaya or siya lang ang masaya. After nyong magklap-klap na ganyan o habang nagkaklap-klap kayo, pagkatapos nun, siya lang yung maligaya. For example, nabitin ka. For example, uh, gusto mo pa ng more, di ba? So parang nagulat ka na parang two minutes pa lang, okay, uh, nag-alboroto na yung bulkan. Okay, sumabog na yung bulkan niya. So tapos hindi niya iniisip na, na yung mararamdaman mo is bitin. So hinahayaan niya lang na unsatisfied ka. So pagka ganyan, mga kamamay, isa lang yung uh, ibig sabihin niyan, katawan nyo lang ang habol ng mga yan. So ang totoong nagmamahal, so isa-satisfied ka ng mga yan. Magpapahinga lang, magpapahinga lang, then after a while, diretso na uli hanggang ikaw naman yung makaraos. Okay? So pagka, pagka sila nakatapos, nakaraos, hinahayaan lang kayo, so talagang katawan nyo lang o tahong nyo lang ang habol ng mga yan. Kaya kayo mga girls, okay, isipin nyo rin yung mga bagay-bagay. So and last, kapag ka sinabi nila sa umpisa pa lamang na ayaw nila ng seryosong relasyon, alam nyo na. Okay? Pagka sinabi nilang ayaw nila ng seryosong relasyon, wag na kayong umasa na seseryosohin kayo ng mga yan. Kasi at the first place, kasi at the first place, ayaw, tila, ayaw talaga nila ng isang relasyon. Ibig sabihin nun, kung ipupursue mo pa rin ang sarili mo sa kanya, na magkaroon kayo ng connection, na magkaroon kayo ng something o ma-develop kayo, sa huli, ikaw rin ang hahabol-habol. Kaya kapag ka sinabi ng mga boys na ganyan, ng mga lalaki na ganyan, na ayaw nila ng seryosong relasyon, alam nyo na ang gusto lang nila is yung ganyan. So baka mamaya magkaroon kayo ng agreement na walang, well, I mean is magkaroon kayo ng agreement na no feeling attached o no string attached. Medyo mahirap yon. Okay? Kahit ikaw, gustong gusto mo siya, ikaw naman malabong magustuhan niya. At sinasamahan ka lang niya every time kasi meron siyang, okay, pakay na tahong sa'yo. At ikaw, sana, huwag ka rin naman sanang uh, pumayag na ganun yung setup. Na ikaw lang yung nagmamahal tapos hindi mo maramdaman na talagang totoong mahal ka nung lalaki. Okay? Alam mo na natahong lang ang habol sa'yo, diretso ka pa.
So maraming lalaki dyan, maraming isda sa dagat, okay? So maraming isda sa dagat, marami pang lalaki ang deserving para sa inyo. Kaya kayo, piliin nyo yung lalaki talaga na mamahalin kayo ng ayos, mamahalin kayo ng buo, mamahalin kayo ng tapat, hindi yung mga lalaki na tahong lang o pitsi-pitsi nyo lang ang gusto sa inyo. Okay? So sana makatulong yung mga video, I mean, sana makatulong yung mga simpleng tips na naibigay ko sa inyo, okay, na maging pointers ninyo sa inyong, okay, pag-search sa inyong right guy. Okay? So mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell kung gusto nyo pa ng mas maraming love advice na kagaya nito. Okay? So Merry Christmas po and Happy New Year sa inyong lahat. So see you for our next vlog. Paalam.